Sa edad ni Nanay Ching na 54, aminado siyang mahina na ang kanyang pangangatawan. Mag-isa niya na kasing tinataguyod ang dalawa niyang anak na nag-aaral pa sa kolehiyo. Dahilan kaya't ninais niyang magparehistro sa PhilHealth para kahit papaano ay may mahugot siya kung sakaling kakailanganin niyang magpadoktor. Pero hindi niya na itinuloy dahil sa mataas na contribution fee.
Kasi gawa ng tumataas ang contributions, tumataas ang bayarin, pero ang sweldo ganun pa rin. Parang hindi na, ma'am.
Bakit, ma'am?
<laughs> Diretsahan na po. <laughs> Siyempre, maghuhulog ka tapos kinukurakot lang. <laughs>
Dagdag pa ni Nanay, sa taas ng mga bilihin ngayon, mahihirapan na siyang magtabi pa ng pera kung sakaling itutuloy niya ang pag-apply ng membership.
Ayun na nga po, ma'am, ang problema. Eh, lalo tayong naghihirap, promise. Lalo na po sa aming mga maliliit na ito, sabihin natin nagninegosyo. Kung halos hindi natin masabing sapat. Madalas po is kulang talaga yung kinikita. Bukod sa ang taas ng bilihin, sobra. Lalo na sa akin na nagpapaaral ng dalawa ko pa pong anak.
Isa lamang si Nanay sa libo-libong hindi pa nag-a-apply ng membership ng PhilHealth. Problema naman ito para sa PhilHealth. Isa pa sa kanilang kinakaharap ngayon ang pagbawi ng Department of Finance sa 89.9 bilyong piso na reserve fund ng ahensya. Tila di umano pagnanakaw daw ito sa pera ng taong bayan, dahilan sa usap-usapang mababankrupt ang PhilHealth dahil dito. Sagot ng DOH.
Una sa lahat, yung PhilHealth kasi nung tumagal, no, mga ilang taon na dun sa mga nakalipas na administrasyon, para bang hindi niya nagastos lahat nung dapat binabayaran niya. So naipon na naipon na hindi naman nawala, nasa loob ng bangko, kaso nandun lang po, pinapasok sa investment, o di ba, pinapasok sa mga negosyo.
Matatandaan na nitong April 2 hanggang April 6, sumailalim muli ang pangalawang oral arguments sa Supreme Court kung saan tinalakay ang pagbawi ng 89.9 billion mula sa PhilHealth. Ayon naman kay Undersecretary Dr. Albert Domingo, ang binabawi ng National Treasury na 89.9 billion ay hindi mula sa kontribusyon ng taong bayan.
Merong 89.9 billion, no? Yun yung 89.9 na hindi kasama dun yung mga kontribusyon natin. Kayo, Attorney Claire, at saka ako, no, yung hinuhulog natin, hindi kasama. Ito yung subsidiya na galing sa gobyerno para sa mga tinatawag na indirect contributors. Yung mga mahihirap, yung mga matatanda, senior citizen na ang nagbabayad para sa kanilang insurance ay ang ating gobyerno. Hindi.
Sa huling pandinig ng oral arguments noong April 4, inatasan ng Supreme Court ang mga petitioners at respondents na magkaroon ng memorandum sa loob ng 30 araw para mapagkasunduan kung babawiin pa ng DOF ang pondo mula sa PHILHEALTH. Angel Arquero, RNG News.